Babae lang ba kaya niyong pagtripan? Subukan niyo ako! Sige! Okay ka lang? You're safe now. Hatid na pa kita sa inyo.
Hindi, okay lang.
Huwag ka nang tumanggi, Raine.
Kilala mo ko?
Of course. Fourth grade to sixth grade. Remember?
<clears throat> Hindi ko alam na natatandaan mo pala ako.
Grabe ka naman. Parang kailan lang naman yun para makalimutan ko. Actually, natawa nga ako nung nakita kita sa party eh. It's been years.
Oo nga. Akala ko doon ka na sa US eh. I mean, narinig ko na hindi ka na babalik.
Well, mukhang for goods na ako dito. According to my dad.
Ganun ba?
I'm actually really happy. May makakasama na akong familiar face.
Ha? Sino? Ako?
Yes. Actually, tinanong lang kita kay Zari kung nasaan ka after ng party. Sabi niya sa akin, nauna ka na daw. So, nagbaka sakali lang ako na sundan ka. Buti na lang, I came here just in time.
Oo nga eh. Salamat ulit ah. Pinagtanggol mo ko dun sa mga bully na yun. Tagal na akong pinagtitripan nun. Doon pa lang sa campus. Buti na lang talaga. Dumating ka.
How about, hatid na kita. Nandyan lang ang kotse ko. Come on.
Salamat.
You're welcome. Ah, lapit na pala tayo sa inyo. Tara.
Oo. Salamat ulit, Joryl, ah. Pero huwag mo na ako ihatid sa bahay namin.
Why not?
Makikita ka kasi ni Kuya eh.
So what? Ano naman kung makita niya ako?
Baka kung ano isipin niya. Alam mo yun, ayoko na siya bigyan ng worries.
Wala naman tayong ginagawang masama ah.
Oo. Alam ko, Joryl. Less complications, the better.
Are you sure?
Oo naman. <laughs> Okay na ako dito.
Okay.
Salamat ulit ah.
Welcome.
At pasensya ka na rin.
It's fine.
Sige, mauna na ako ah.
Okay.
Good night.
Good night.
Ingat ka.
Ingat ka din.
Uy, anak! Saan ka pupunta?
Pupuntahan ko lang po si Raine, Nay. Habang ako lang po dyan sa kanto.
Anak, sasamahan kita.
Nay, wag na po. Masakit pa po yung rayuma niyo.
Ay, nako.
Pabayaan niyo na po ako.
Hindi ako papayag. Tayong dalawa ang pupunta doon. Susunduin natin yung kapatid mo.
Oh! Kuya! Kuya, nandito na ako.
Rain!
Buti naman at dumating ka na. Kanina pa kami nag-aalala sa'yo, Raine.
Kuya, Nay, pasensya na po ah. Nalobat kasi yung cellphone ko eh, kaya hindi ako nakapag-message. Pasensya na po.
Raine, alam mo naman na di ako sanay na umuwi ka ng ganito ka-late.
Ay, nako. Raine, yung kapatid mo, mas ninenervyos pa kaysa sa akin.
Sa susunod nga, huwag ka nang rarakit. Mas mahalaga pa rin ang safety mo kaysa sa kikitain mo.
Gusto ko lang naman tumulong sa mga gastusin natin, Kuya.
Di na bale. Ako nang bahala. Basta ang gusto ko, safe ka.